Customize. Grabe naman talaga. Ayan. So, ano sukat nito, ate?
3 inches po, sir.
3 inches! What's up, guys? Mr. Ambush here. So, ngayong araw, ay binabash nyo ako sa sapatos ko. Si Jetlaw eh. Napasugod ako sa Stitch Sole. Papagawa ko sa sapatos ko tuloy. Grabe kayo sa akin. Binash nyo yung sapatos ko. Ayan oh. Stitch Sole. So, papasok tayo dito. Oh, pool. Bobo. Ayan. Hi, hello. Ay, kuya, binash nyo ako sa sapatos ko. So, magpapagawa ako ng sapatos ngayon. Marami kang pagpipilian dito.
Before, kapag wala silang mahanap,
Ganda naman ito.
kapag Bali dito lang po, name.
Ano po? Ah, di ba? Grabe, akala ko riding shoes lang meron sila pang babae dito. Oh. Sabi, may mga bag din sila, oh.
Okay, sige. So, bali ganito tayo, sir. Meron tayo, airsoft
Bigyan lang sana ng boss ko yun.
Pero ito, sir, kamusta, sir?
Wala naman kami. Ha?
Kamusta yan, sir? Sakto lang po.
Airsoft po tayo.
So yun, ito yung isa sa nagustuhan ko yung kulay niya.
Bali, airsoft.
Sobrang solid kasi.
Basta ano,
Ang ganda.
sa weld po, sa tahi, sir. Ano?
Dito tayo sa Stitch Sole ngayon. So magpapagawa ako dahil nabash ako kay Jetlag dahil sira yung sapatos ko. So dinayo ko sila dito sa may Marikina. So ito yung napili ko. This one is a black gray concept. Kung mapapansin nyo guys, wala pang logo to, wala pang laser na. Alam mo kaganda sa Stitch Sole, matagal na ako nakafollow. Way back May 2022. Ang nagustuhan ko sa Stitch Sole, pwede mong ilagay yung logo mo. Halimbawa, isa akong content creator, gusto kong palagay yung logo ko. Possible yan dito sa Stitch Sole. So ngayon, after this video guys, makita nyo wala pa yung mga logo, di ba? So pagbalik ito maya-maya, may logo ko na. Hindi lang pala logo yung pwede nyo ilagay guys ha.
Bali, dito daw po pala yung dark pinaka-dark.
Pwede nyo ilagay pangalan nyo, pangalan ng misis nyo, pangalan ng girlfriend nyo, kung kayo talaga sa huli. At especially, kung gusto nyo naman yung penmanship nyo o signature, pwede yung pwede sa Stitch Sole.
Pala talaga
Kaya sila pancake sa market ngayon. Bakit ko sinabi yung pancake? Dinadayo sila dito. Katulad ito, may kasabay yung customer, magjowa. Oh, pakita natin. So, excited naman kayo kung ano itsura ng logo natin dito. Kasi yung logo ko kasi is a black gray din. So, black gray din to. So, excited na ako. Yun guys, habang iniinay natin yung ating sapatos na lagyan ng logo natin, may pahabol ako sa inyo. Actually, nagulat din ako. Alam niyo ba lifetime warranty itong ano, Stitch Sole? Oo, lifetime warranty. Ayan nga oh.
Black na lang siya dahil
Oh, pababasa ko sa inyo. Kayo na magbasa. Ayan. Please take a photo of your receipt and send it to our Stitch Sale FB page. This will be your lifetime warranty, stitches, glue and sealant repair free of charge. Wow! Pero yung broken zipper and resole is not included for the lifetime warranty.
Thank you for your supporting and locally made daily goods, right? Oh, ayan. Diyos ko naman, hindi makasama rin sa lifetime warranty pag napudpud naman yung ganitong sa pang ilalim, di ba? Pero the rest, lifetime warranty, balik nyo lang. And then, especially, kailangan yung itabi yung resibo. At kung ikaw naman ay pandak, na tulad na sinabi sa akin ni Jetlag, na pandak daw ako sa vlog, pwede ka magpatagdag dito. Magpapatagdag nga pala ako ng sole. Para abot ko na talaga. Hiyang hiya talaga ako sa'yo, Jetlaw. Sa mga lady rider dyan na nag-adventure and medyo alanganin sa steel sole, pwede ka magpatagdag ng sole, height, takong, kung ano man tawag nyo dyan.
Wala pa po tayong dito. Design.
Ayan, pwede yung patagdagan ng height to.
Bali, ang sinukat po niya, sir,
O, di ba? Ang galing. Tingnan niyo to.
pag one elevated.
Oh, sa mga pandak dyan, nakatulad ko, ito na, sasagutan sa inyo.
Kaya na po elevate
Customized to. 125, 1 inch standard.
standard na.
This one naman is 175, 125.
125. Elevated.
Elevated na yan. So, this one naman is ito na customized. Grabe naman talaga. Ayan. So, ano sukat ito, ate?
3 inches po, sir.
3 inches?
Yes po.
Oh, sa mga pandak dyan, kaway-kaway, may, ito na yung susi, cheat code.
Ito standard na 1.6 para siyang
A.